Shout out tayo mga idol sa mga, uh, mga member natin na patuloy na sumusuporta kahit na nawala tayo ng ilang mga linggo. Sa mga nag-renew ng kanilang mga buds, maraming salamat po sa inyong mga idol dahil kahit na wala tayong bagong upload, uh, nandyan pa rin kayo at nagsusuporta. Mahal ko po kayo mga idol at kayo na ang itinuring kong pamilya. Sa lahat ng mga patuloy pa rin na naghihintay at nagsusuporta pa rin sa ating mga upload, maraming maraming salamat po sa inyo mga idol at hindi kayo bumitaw. Uh, ongoing pa rin yung medication ko mga idol, pero ito, uh, dinadahan-dahan ko na yung pagbabalik natin. Laban lang tayo mga idol, may awa din ang Panginoon sa atin. Maraming salamat din at shout out sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas at sa mga blind community, pati na sa mga baker. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa narinig ng mga albularyo, napatitig na lamang ang mga ito sa kanila. At pagkatapos, tumitig ito kay Kiram na makahulugan. Matapos iyon, naglalakad na ang mga ito papalayo sa kanila. Samantalang itong si Kiram, patuloy na nagtatagis ang bagang ng bata na galit na galit habang nakatitig pa din doon sa mga albularyong papalayo. Muling pinagsabihan iyon nitong si Nanay Candida. Dapat muna nilang gawin ay hanapin itong si Tata Ingo. Makalipas ang ilang mga sandali, nagpapatuloy na ang mga ito sa pagpunta doon sa may kamaligan. Samantalang ang mga albularyo naman, nagpasya ang mga ito na subukan nilang gagalugarin na ang gilid ng mga kakahuyan doon sa pasukan ng kanilang bayan. Baka sakaling may mga makikitang palatandaan ang mga ito doon tungkol sa mga aswang na bangkilan. Lumipas naman ang ilang mga minuto, tuluyan nang narating ng grupo nila ni Nanay Candida ang lugar ng mga kamalig. Sa mga pagkakataon na iyon, napakatahimik ang buong paligid. Malayo pa kasi ang gapasan ng palay, kaya walang mga tao ang nandoon. Ang isa pang dahilan, iniiwasan din ng mga tao ang magpupunta doon kahit na may araw para makaiwas sa panganib ng mga aswang na bangkilan.
Alam na kasi ng mga ito na kakaibang aswang ang mga umatake sa kanila na kahit nasa katirikan pa ng araw, hindi pa rin nagbabago ang kanilang mga tangan na lakas. Ilang minutong iniikot nila ang lugar. Samantalang doon naman sa kabilang banda, nagpapatuloy naman sa pag-iikot ang grupo ng mga antingero at mga albularyo doon sa paligid ng kakahuyan. Hanggang sa mapatigil ang pinuno ng mga albularyo na si Tata Juan nang makaramdam ito ng kakaibang mga pangitain, batay na rin sa mga ibon at iilang mga maliliit na mga hayop na nandoon sa kagubatan. Napansin kasi ng mga ito ang mga ibon na parang may mga kinatatakutan na mabibilis na lumilipad at lumipat ng lugar, at ang ibang mga maliliit na mga insekto naman na hindi mawari ang kanilang mga gagawin. Ang wika nitong si Tata Juan doon sa kanyang mga kasamahan. Hindi ito maganda. Mukhang may mga paparating na mga nilalang. Hindi ko pa mawari kung mga aswang ba ang mga ito o galing pa sa ibang mga angkan o nilalang. Lando, kailangan muna natin na magtago at itago ang ating mga presensya. Tingnan natin kung anong uring mga nilalang ang mga ito. Mabilis naman at tumalima ang grupo nitong si Tata Juan. Inihanda din ng mga ito ang kanilang mga dalang mga armas at nag-uusal na din ang mga ito ng mga malalakas na mga sabulag at iba pang mga usal para maitago ang kanilang presensya. Mariin nang nagtatago ang mga ito doon sa malalagong mga damuhan. Sa gilid ng kanilang mga pinagtataguan, nandoon naman ang malaking batuhan. Mariin nilang pinakiramdaman ang buong paligid. Tumahimik at nawala na din ang mga ibon at mga insektong nakikita nila kanina. Sa mga pagkakataon na iyon, mahina pa lamang ang ihip ng hangin sa paligid. Ngunit nang lumaon, nararamdaman nilang lumakas na ang pag-ihip ng hangin at ngayon nakakaramdam na ng kakaibang lakas ng presensya. At nang lumipas pa ang ilang mga minuto, batid na nitong si Tata Juan at ng kanyang mga kasamahan na hindi galing sa aswang ang mga presensyang nararamdaman nila. Kaya kinakabahan na ang matandang albularyo. Masama ngayon lalo ang kanyang hinala dahil ang mga nararamdaman nilang mga presensya ay mas malakas pa kumpara doon sa mga aswang na bangkilan.
Kinakabahan itong si Tata Juan at nagtataka din. Hindi kasi nito mawari kung saan galing ang kanilang mga nararamdaman at kanino galing ang mga ito. Wika nitong si Tata Juan doon sa kasamang antingirong matanda. Kalito, hindi mga aswang ang mga nasa paligid. Kung may mga makikita man tayong mga nilalang, mas nakakabuting manmanan muna natin ang mga ito bago tayo gumawa ng mga pagkilos at pag-atake. Mukhang kakaiba ang kanilang lakas. Batid naman ito ng mga kasamahan nitong si Tata Juan, kaya nakahanda na mga ito. At lumipas pa ang ilang mga minuto, may mga nasisipat na ang mga ito na mga kalalakihan galing doon sa mga kakahuyan na nasa unahan. Dahan-dahan lamang ang pag-usad ng mga ito. Sa mga sandaling iyon, medyo may kadiliman na ang paligid dahil papalapit na ang pagsapit ng gabi. Siyam ang lahat ng mga ito at kapansin-pansin agad ang kasuotan ng pito sa mga ito na pawang mga pulang-pula na damit at may mga nakaburdang mga litra na nakasulat sa salitang Latin na kulay puti. Samantalang ang dalawa naman sa mga ito nakasuot ng mga kasuotan na kulay itim. Matatanda na mga ito na parang nakayuko pa nga ang kanilang paglalakad dahil sa katandaan. At mayroong mga mapuputing buhok ang mga ito. Hindi malaman nitong si Tata Juan ang kadahilanan kung bakit nakakaramdam siya ng kakaibang pagkatakot. Bukod sa batid niyang malakas ang mga iyon, ngunit nakakaramdam din siya ng panginginig ng katawan dahil sa presensya ng mga ito. Ilang sandaling hindi nakapagsalita ang albularyo habang nakatuon pa rin ang kanyang mga mata doon sa mga nakikitang mga kalalakihan. Napukaw na lamang ang kanyang wisyo nang magtanong at magsalita ang isang matandang kasamahan nitong si Tata Juan. Wikang tanong nito sa kanya. Ginoong Juan, ano na ngayon ang ating gagawin? Sagot naman nitong si Tata Juan na natauhan na at naisip na maaaring masama ang pakay ng mga iyon sa kanilang bayan, batay na rin sa kakaibang presensya ng mga ito. Manmanan muna natin ang kanilang bawat ikikilos, Kalito. Matyagan natin ang kanilang mga galaw. At kung magpapakita ang mga ito ng palatandaan na may gagawin na masama ang mga ito sa mga tao dito sa ating bayan, wala na tayong magagawa pa kundi labanan natin ang mga ito sa abot ng ating makakaya.
Nang makita nilang tuluyan ng nakalabas ang mga ito doon sa kakahuyan at kasalukuyan ng binabagtas ang daraanan papunta doon sa mga kabahayan, agad nang kumilos na din ang kanilang grupo. Mariin nilang minanmanan ang mga ito at nagbato muli ang kanilang grupo ng mga malalakas na mga usala. Ngunit gayon pa man, dahil sa kanilang mga pag-usad at medyo napalapit na ang mga ito doon sa mga kalalakihan, agad na nararamdaman ng dalawang mga albularyo ang presensya ng grupo nila ni Tata Juan. Bukod kasi na malapit na ang grupo ng mga albularyo sa kinaroroonan ng mga monghe, napakalakas kasi ng kakayahan ng dalawang mga matatanda. Ilang mga usal lamang ang hindi kayang basagin ng mga ito ng mga sabulag. Kaya wika nitong si Tandang Tasyo. Hehehehe, mukhang may mga matang lihim na nagmamasid sa atin. Indo, itaas yun na ang ating mga depensa. Mukhang may mga asungot ang nasa paligid. Sagot naman nitong si Tandang Alfon habang dahan-dahan nang inihampas-hampas ang kanyang tungkod sa lupa. Hmm, mukhang hindi mahihina ang mga ito, Tasyo. Kailangan pa rin natin na mag-ingat. Sagot naman nitong si Tandang Tasyo na kinuha na ang natatanging armas na ginamit nito sa pagtalo noon kina Nanay Candida. Ang palakol na gawa sa mga buto ng dyablo. Tama ka, Alfon. Hindi mga pipitsugin ang mga ito. Kung ang mga ito ay ang pamilya ng mga mangangatay, mas mapadali ang ating misyon sa lugar na ito. Agad na gumawa ng mga usal itong si Tandang Tasyo at matapos iyon, dahan-dahan na muling umuusad ang mga ito. Ngunit nakahanda na ang mga ito sa maaring gagawin ng mga kalabang albularyo. Samantalang itong si Tata Juan, wala na itong pakialam. Kung alam na ng mga kalalakihan ang kanilang presensya, sa tingin niya, anumang sandali na lamang makakapasok na ang mga ito doon sa kanilang bayan at hindi nila hahayaan na mangyayari ang mga bagay na iyon. Mabilis na wika nitong si Tata Juan. Tara na, Kalito, harangin na natin ang mga ito at tanungin kung ano ang kanilang kailangan dito sa ating bayan. Magno, umikot na kayo sa likuran ng mga ito at humanda na kayo sa maaring magaganap.
Matapos iyon, agad na kumilos na ang mga ito. Ang matandang si Tata Juan kasama ang dalawang albularyo at isang antingero. Mabilis na umikot ang mga ito doon sa gilid ng mga maisan para abangan ang paglapit ng mga kalalakihan. Samantalang ang tatlo naman sa mga antingero, mabilis na umikot naman malapit doon sa kakahuyan para palibutan nila ang kinaroroonan ng mga bagong salta. Makalipas ang ilang mga sandali, nang makarating na ang grupo ng mga monghe doon sa gilid ng mga maisan, agad na napansin nila ang napakabilis na pagkilos ng apat na mga nilalang na mabilis na humarang sa kanila. Ang iniisip din kasi ng mga monghe na maaring ang grupo na iyon ng mga mangangatay dahil na rin sa lakas ng presensyang nararamdaman nila. At nagulat ang mga ito nang bumungad sa kanilang paningin ang mga albularyo at isang antingero. Wikang pabulong naman nitong si Tandang Alfona. Iba ang grupong ito, Tasyo. Maaring mga albularyo ang mga ito na binuo para labanan ang mga aswang na namimisti sa kanilang lugar. Mukhang nakakasabik naman ang labanan ang mga ito. <laughs> Napapangiti na din itong si Tandang Tasyo at sagot naman ito sa kasamahang matanda. Tama ka, Alpon. Patayin natin ang lahat ng mga ito. Nasasabik na din ako kung paano ko kitlan ang kanilang mga buhay. <laughs> Pagkatapos, lumingon itong si Tandang Tasyo sa kanyang likuran at wika nito doon sa mga kasamahang munghi. Talasan ninyo ang inyong mga mata at pakiramdam. May mga kasamahan ang mga ito na nasa ating likuran. Matapos na masabi iyon ng matandang albularyo, wika naman agad nitong si Tata Juan sa mga ito. Ano ang kailangan ninyo dito sa aming bayan? Sino-sino ang pakay ninyo? Malugod naman na sinagot ang mga ito ni Tandang Tasyo. Wika nito kay Tata Juan. Nandirito kami para sa isang mahalagang misyon, mga kaibigan. Nais namin na makuha ang grupo ng pamilyang mangangatay, buhay man o patay. At kung sakaling tutulong kayo sa aming pakay dito sa bayan ninyo, bigyan namin kayo ng pabuya. Bubuhayin namin kayo at hayaan na makatakas. Ituro ninyo sa amin ang kanilang kinaroroonan ngayon. Huminga muna ng malalim itong si Tata Juan bago ito sumagot. Sagot nito doon sa mga munghi at doon sa dalawang matandang albularyo.
Wala kaming alam tungkol sa kinaroroonan ng grupo ng pamilyang mga ngatay. At tungkol naman sa sinasabi ninyong bubuhayin kami kapag makipagtulungan sa inyo, salamat na lamang. Kaya namin na mabuhay na hindi makipagtulungan sa inyo. At kahit na hindi namin gusto ang pamilya ng mga mangangatay, hindi iyon dahilan para ipagkanulo namin ang buhay ng aming kalugar. At isa pa, hindi din ako makakapayag na makapasok kayo sa aming bayan. Buhay man namin ang magiging kapalit. Sa narinig nitong si Tandang Tasyo, napapangiti ito at ang sagot naman ito kay Tata Juan. Kung iyan ang gusto ninyo ay tutuparin ko. Kung buhay man ninyo ang magiging kapalit para makapasok kami sa kaloob-looban ng bayan, gagawin na namin agad ngayon ang pagkitil sa buhay ninyo. <laughs> Alfon, tara na! Pagkatapos pa lamang ng sinasabing iyon nitong si Tandang Tasyo, agad nang umarangkada na ito ng napakabilis na pag-atake. Diretso ang takbo nito doon sa kinaroroonan nila ni Tata Juan. Samantalang itong si Tandang Alfon, agad na sumunod na din ito doon sa kinaroroonan nitong si Tandang Tasyo kasama ang tatlong mga munghe. Samantalang ang apat naman na mga munghe, mabilis na umikot din ang mga ito. At dahan-dahan sa paglalakad papunta doon sa gilid ng kakahuyan kung saan doon nila nararamdaman ang mga antingirong kasamahan nila ni Tata Juan. Ikinagulat iyon ng mga antingero. Sa layo kasi nila at distansya galing sa mga munghi, hindi nila inasahan na mararamdaman pa rin ang mga ito. Samantalang doon naman sa kinaroroonan nila ni Tata Juan, mabilis na umindak sa lupa ang dalawang mga matatandang albularyo. Kasabay naman doon ang pagbabanggit ng mga banyagang salita nila ni Tata Juan at Kalito. Pagkatapos uminog agad ang paligid at gumawa ng malakas na puwersang harang ang kanilang mga usal para sana pigilan ang papataking grupo ng mga munghi sa kanila. Ngunit hindi iyon sapat para harangan ang mga ito dahil sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang nakakalapit na sina Tandang Tasyo at Tandang Alfon sa kinaroroonan nila ni Tata Juan. Walang nagagawa na ang mga ito kundi salubungin ng mga pag-atake ang mga kalaban. Agad na iwinasiwas nila ni Tata Juan ang kanilang dalang mga armas kasabay sa pagsigaw ng mga banyagang mga usal.
Tinamaan nila agad ang katawan nitong si Tandang Tasyo na ikinagulat pa nila dahil hindi nila inaasahan na agad nila itong mapuruhan. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, napanganga ang bibig ng mga ito nang makitang nalusaw ang katawan ni Tandang Tasyo na tinamaan nila. Nagiging abo ito na kumalat agad sa ere. Isang usal na linlang ang ginawa ng mga ito sa kanila na hindi man lamang nila napansin. Pagkatapos, nakita nila itong si Tandang Tasyo at Tandang Alfon na hawak ang palakol na buto ng dyablo. Agad na inihampas iyon sa lupa na nagiging dahilan para makakaramdam sila ng malakas na puwersa. At bukod pa nito, agad nilang nararamdaman ang tilamsik na likido galing sa armas ng matandang kalaban na nagiging dahilan para makakaramdam sila ng pamamanhid sa kanilang mga katawan. Napasigaw na itong si Tata Juan at inutusan ang mga kasamahan na kailangan nilang makagawa agad ng malakas na usal na pangbasag dahil kung hindi, sa loob lamang ng ilang mga segundo, maaaring mapaparalisa na ang kanilang mga katawan. Maagap naman na gumawa ng mga usal na pangwasak ang mga ito. Ngunit napasigaw ang isang antingerong kasama nila nang biglang tumama sa kanyang likuran ang matulis na bagay na hawak nitong si Tandang Tasyo. Hindi nila napansin na napakabilis na palang nakalipat na ito ng pwesto doon sa kanilang likuran. Tumilapon ang antingero na naging daan para malayang muling maatake ito ni Tandang Tasyo. Nagawa naman nila ni Tata Juan na maharangan at mabasag ang ginawang pag-atake ni Tandang Alfon. Nagulat din itong si Tandang Alfon dahil hindi din ito inaasahan na mayroong tangan din na lakas ang mga albularyong kaharap na kayang tapatan ang kanilang lakas. Matapos na mabasag nila ni Tata Juan ang ginawa ng kalaban, agad na kumilos ang mga ito para tulungan ang kasama nilang patuloy na tinatamaan ng mga pag-atake nitong si Tandang Tasyo. Sa bilis kasi ng tangan nitong si Tandang Tasyo, hirap na hirap ang antingero na iwasan ang mga ginagawang pag-atake ng matandang albularyo kahit na ginamit pa niya ang kanyang tangan ng mga mutya at karunungan sa mga usal, hindi pa rin iyon sapat sa lakas ng matandang kalaban.